Pinag-usapan naman sa pagdinig ng Kamara ang bakuna kontra African Swine Fever o ASF na lumalabag umano sa limitasyon ang paggamit nito. Ang bakunang para lamang sa clinical trial. Ibinebenta na rin umano sa merkado. Yan at iba pang mga detalye ihahatid sa atin ni Jap Regala.
Kinwestiyon ni Committee on Trade and Industry Chairperson at Iloilo 4th District Representative Ferjenel Biron ang Food and Drug Administration at Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry kaugnay sa isang bakuna laban sa African Swine Fever o ASF. Sa pagdinig ng Murang Pagkain Supercommittee, ikinabahala ni Biron ang pag-issue ng Certificate of Product Recommendation o CPR kahit na lumabas sa clinical trial na hindi epektibo ang bakuna.
Nakakatakot ito, Mr. Secretary, because BAI is given the false sense of security na yung vaccine na ginagamit nyo ngayon is safe and efficacious when in fact it has a potential risk of mutation because hindi na-establish ng FDA natin based on the data provided by the manufacturer.
Kinwestiyon din ni Biron ang pagpirma sa rekomendasyon gayong hindi ito pumasa sa mga eksperto.
The two vet experts yesterday confirmed that they recommended the disapproval of this vaccine. Meaning to say, they recommended the non-issuance of the certificate of product registration because they found, they realized, they discovered that the data required to meet the safety, efficacy, and quality standards were all unsatisfactory. And yet, you, being the CDRR head, signed the CPR.
Ayon pa kay Biron, ilang beses nang nag-apply ng CPR ang importer nito pero laging nababasura.
The imported doses should only be strictly to be used for clinical trial. And yet, they were found by FDA inspectors that they have been commercially selling this product. May report of violation po since 2023, 2024.
Siniguro naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na aalamin niya ang pangyayari kaugnay dito.
Kanina ko lang nalaman itong sitwasyon na to because of yesterday's hearing, no? So I will look into it, Mr. Congressman, Mr. Chair.
Okay, Mr.
And talk to the new FDA head, sir.
Ayon sa mambabatas, nalalagay sa panganib ang publiko at ang hog industry kung magpapatuloy ang paggamit ng ASF vaccines na hindi epektibo. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.